Bukas na ang pinakamasarap na paresan dito sa Saudi Arabia. At maswerte tayo dahil binisita tayo ng ating pinakamamahal na DJ Sordo. At syempre, hindi lang ako masaya na nakita natin ang ating DJ Sordo, pati na rin ang ating mga OFW na mga kababayan na nandito sa Pinoy Paresan. Masaya ang lahat dahil nagkatagpo at na-meet natin ang ating pinakamamahal na DJ Sordo.
Ay! Ayan na! Ay, DJ.
Yeah, kamusta? Balita, hello. Ayun. Ang galing naman. Alright.
Ngayong araw nga pala ang opening dito sa Batha, Saudi Arabia. Pinoy Paresan na nag-iisa lamang dito sa Saudi Arabia. Ang napakasarap na paresan na walang kapares. Ito lamang yan matatagpuan sa labas ng Villaggio Building, Riyadh, Saudi Arabia. Kung naghahanap kayo ng pares, ay pumunta na kayo dito sa labas ng Villaggio Building at hanapin ang Pinoy Paresan na makikita lamang sa labas ng Villaggio Building. Ang Pinoy Paresan ay bukas 9 a.m. hanggang 9 p.m. ng gabi. Kung ang hanap nyo ay ang swak at siguradong mabubusog kayo, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Pinoy Paresan na makikita lamang to sa Batha, Saudi Arabia. Napakamura at siguradong mabubusog kayo. Pwede ito sa bata at pwede rin ito sa may edad na. At dahil nga ay opening, ay syempre maraming pagkain ang inihanda. Bukas December 8 ay magsisimula ang normal operation ng Pinoy Paresan. Ano pang hinihintay ninyo? Punta na kayo dito at kita-kits dito sa Pinoy Paresan sa Batha.